Nako, ang traffic na naman. Ito laging traffic dito na lugar guys eh. Yan o, ito nasa siguro kulang-kulang to nasa tatlong daang kilometro, ah metro pala. Tapos dalawang exit palabas, isang papasok. Pero yung nakapila, tatlong linya yan. Tingnan nyo guys. Yan. Dandahanin na natin para makita ninyo. Ito mangyayari dito tuwing hapon. Pag ganitong oras, nako, magpipila ka talaga. Kaya magmikos-mikos tayo guys. Sundin din natin ang mga ginagawa ng local kung effective ba. Kaya tingnan nyo guys, oh, ilang linya yan. Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo, tatlong linya. Tapos yung papasukan namin, isa lang. Ay di kung magantay ka sa likod, abutin ka ng umaga. Ay hindi naman umaga. Yan o. Yan. Ang haba, tatlong linya yan. Kaya magmikos-mikos tayo guys. Gagawa tayo ng plan A at saka plan B. Yung plan A, makipagsiksikan tayo. Pero pag hindi kaya, mula doon sa yan, sa papasok na exit na yan, siguro nasa two hundred meters may intersection. Kaya kung hindi papasa yung plan A, hindi tuloy tayo sa plan B natin. Yan, tingnan nyo guys. Ay nako. Pag ganitong oras, sa, sa ditong daan, nako sigurado. Kaya minsan, magmikos-mikos ka din gaya ng mga lokal dito. Yung laging ginagawa nila eh. Kaya gayahin natin ngayon. Nakipagsiksikan sila. Daw, tot. Sige, tot. Pasok. Yan. Paano na yung maging traffic yan? Sa dami-dami ng sasakyan, sa yung papasukan na daan. Yan, ito guys, oh, yan. Tingnan nyo yan. Tatlong linya nakapila sa isang pasukan. Oh. Masyadong traffic kasi. Yan. Wala na sa linya to eh. Paano na lang to? Kung sinong <laughs> magaling, yun ang mauna.
Sige, pasok. Ay, nangyari to? Ay, umusad ni Manoy, oh. Hoy, insan! Gumalaw ka naman. Magmikos-mikos ka din. Gaya nila. Oh. Buti na lang nakarinig. Kung hindi ko sinabihan. Sige na. Magmikos-mikos tayo. Oy. Yan. Kasi pag hindi mo ginamitan ng mikos-mikos, nako insan, gutumin ka sa daan. Pero hindi naman lagi to guys. Minsan lang. Sa isang araw, isang beses. O, diba? Pag nakapasok ka dito, pag naka dito ka na sa gilid, medyo maluwag ng pakiramdam mo. O. Masasabi nyo bang magaling ang driver pag pumasok sa ganitong sitwasyon? Sa akin, hindi. Yung magaling na driver, yung pinagbigyan ka. Yung tunay at magaling na driver. Yung nakakaintindi sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Yan. Ang luluwagan ng daan, dami ng mga sasakyan. Eh, anong magagawa? Hmm. Dapat to tatlong linya lang eh. Ginawa ng apat. Hmm, wala na sa linya yan. Ang linya nasa gitna. Sa gitna ng dalawang gulong. Yan ang sinasabi ko guys, oh, na intersection. Pag hindi tayo makapasok doon sa sabi kong plan A, edi tuloy sa plan B. Ay naku, hanggang sa main road. Ganun pa rin. Pero at least kahit papaano gumagapang. Umuusad pala. Gumagapang tuloy.
Importante dito guys, pag magmikos-mikos ka, alam mo yung labasan at pasukan. Para in, in case na hindi mo magawa ang gusto mo, edi alam mo yung mga option mo kung saan. Tsaka hindi ko to ginagawa pag kasama amo ko, magagalit. <laughs> Sasabihin hal eh. Yan, tingnan nyo guys. Pag hindi traffic to guys, mula nung sa intersection papunta sa amin, ano, mga siguro mga five to seven minutes lang.